Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Bago tayo manalangin ngayong araw, hayaan ninyong magsalita muna ang salita ng Diyos sa ating mga puso. Sapagkat may mga pagkakataon talaga na ang kanyang salita ay tila biglang nabubuhay. Parang personal itong lumalapit, mas totoo at mas tumatagos sa ating kaluluwa. Lalo na kapag tayo'y dumaraan sa sakit, problema o matitinding pagsubok. May mga talatang paulit-ulit na nating nabasa, pero biglang ngayon lang natin ito lubos na nauunawaan, parang isinulat talaga ito para sa atin sa mismong sandali ng ating kahinaan. Ganyan po ang salita ng Diyos, buhay at makapangyarihan. Ito'y gumagalaw sa ating espiritu. May hininga ito. Alam nito kung paanong dumapo sa lambak ng ating kalungkutan, sa ating pagkalito, at sa ating mga wasak na puso. Kapag tayo'y balisa at ang isipan ay di mapakali tuwing gabi, iniisip ang pera, kalusugan, trabaho o ang hinaharap, hindi nananahimik ang Biblia. Ito'y bumubulong ng kapayapaan. Ang sabi sa Filipos chapter 4 verse 6, "Huwag kayong mabalisa sa anuman, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipahayag ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Kapatid, ito'y hindi utos na magpanggap kang okay. Isa itong paanyaya na ilagak sa kamay ng Diyos ang lahat ng bumibigat sa iyong puso. Hindi mo kailangang buhatin ang lahat mag-isa. Malapit ang Diyos. Nakikinig siya. Hindi siya nagsasawa sa iyong mga luha. Hindi siya napapagod sa paulit-ulit mong paglapit. Nakikinig siya at tumutugon siya sa pamamagitan ng kapayapaan, lakas at wagas na pagmamahal. May mga pagkakataon ding unti-unting pumapasok ang takot sa ating puso. Minsan, may maririnig tayong balitang yayanig sa atin. Pakiramdam natin parang bigla na lang bumagsak ang buong mundo. Pero kahit sa ganoong sandali, may sinabi na ang Diyos. Sa 2 Timoteo chapter 1 verse 7, ganito ang sabi, "Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at wastong pag-iisip." Kapatid, ang takot na nararamdaman mo ay hindi galing sa Diyos. Ang bigat sa dibdib, ang pagkalito, hindi iyan ang kalooban niya.
Ang nais ng Diyos ay bigyan ka ng lakas, ng pag-ibig na yayakap sa iyo kahit sa oras na pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat, at ng tahimik na isipan kahit magulo ang paligid. At minsan naman, hindi takot kundi mabigat lang ang puso, yung hindi mo maipaliwanag. Maayos ka sa panlabas, pero sa loob may kulang. Para sa ganitong sandali, si Jesus mismo ang nagsalita. Sa Juan chapter 14, verse 1, sinabi niya, "Huwag mabagabag ang inyong puso. Manampalataya kayo sa Diyos, manampalataya rin kayo sa akin." Kapag hindi mo na maintindihan ang nangyayari, kapag walang linaw ang mga hakbang mo, kapag gumuho ang mga plano mo, tandaan mo ang sinabi ng Panginoon, magtiwala ka sa akin. Huwag nating ituring ang Biblia bilang dekorasyon sa tahanan o pang Sunday lang na babasahin. Hindi ito pangreserba, ito ang ating lifeline. Ito ang mismong tinig ng Diyos na bumubuhay sa ating kaluluwa. Gusto ng Diyos na kausapin ka, hindi lang sa panahon ng sermon. Gusto niya ng personal na tagpuan tuwing tahimik mong umaga, sa gitna ng abalang hapon at lalo na sa mga gabing umiiyak ka sa kama. Sa Joshua chapter 1 verse 8, sinasabi, "Huwag mong hayaang mawala sa iyong bibig ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi." Hindi ito gimmick, kundi prinsipyo ng buhay. Kapag pinupuno natin ang ating isipan, puso at desisyon ng salita ng Diyos, mas nakikita natin ang buhay mula sa kanyang pananaw. Sa Colosas chapter 3 verse 16, ganito rin ang paalala, "Hayaan ninyong manahan sa inyo ng sagana ang salita ni Kristo." Hindi lang ito binabasa, ito'y ipinapamuhay. Isa itong gabay, paalala at pundasyon ng ating araw-araw. Dahil darating ang panahon na susubukin tayo ng buhay, minsan hindi maaasahan ang ating emosyon. Minsan, ang mga taong inaasahan natin ay nawawala. Pero ang salita ng Diyos mananatili, sinabi mismo ni Jesus sa Mateo chapter 24, verse 35. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Lahat ng bagay sa mundo ay lilipas. Pero ang kanyang salita ay mananatiling sariwa, totoo, at may kapangyarihang hawakan tayo sa gitna ng kaguluhan.
Sa Awit chapter 119 may tanong, paano mapapanatiling malinis ng isang binata ang kanyang daan? Sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong salita. At sa parehong kabanata, sinasabi rin, iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang hindi ako magkasala laban sa iyo. Kapag iniingatan natin ang kanyang salita sa ating puso, binibigyan natin ito ng tahanan sa ating buhay. Hinahayaan natin ito ang humubog sa atin mula sa loob. Kaya kapatid, kung ikaw man ay pagod, pinanghihinaan o naguguluhan, huwag mong takbuhan ang salita ng Diyos. Takbuhan mo ito. Yakapin mo ito, hayaan mong ito ang magsilbing ilaw sa iyong landas at paalala kung sino ka sa harapan ng Diyos. Ang pinakamahalagang tinig na dapat mong pakinggan ay hindi ang nasa balita, hindi ang mga opinyon sa paligid, at hindi rin ang boses ng pagdududa sa isipan mo. Ang pinakamahalagang tinig ay ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa pamamagitan ng kanyang salita. At ang Diyos ay laging nagsasalita, kailangan lang nating manahimik at makinig. Ngayon manalangin tayo. Panginoong Hesus, tulungan mo akong pahalagahan ang iyong salita higit pa sa anumang yaman ng mundo. Higit pa sa kaginhawaan, higit pa sa sariling kagustuhan. Huwag ko lamang itong ituring na aklat na babasahin, kundi bilang tinig ng isang lubos na nagmamahal sa akin. Gawin mo pong kagutuman ng aking spirito ang iyong salita, na hanapin ko ito gaya ng pagkain kapag ako'y gutom, at gaya ng tubig kapag ako'y uhaw. Panginoon, nais kong tumakbo sa iyong salita tuwing umaga bago pa man buksan ang aking telepono. Gusto kong yakapin ito tuwing gabi bago ako pumikit. Ayokong basta kabisado ko lang ang mga talata, nais kong makilala ka. Nais kong magkaroon ng pagbabago, hindi lang karagdagang kaalaman. Itanim mo ang iyong katotohanan sa kaibuturan ng puso ko. Diligan mo ito, palaguin, at hayaang mamunga ito sa aking pananalita, sa aking mga desisyon, at sa aking pakikitungo sa kapwa. Aminado po ako, Panginoon, na madalas akong makalimot. Minsan naririnig ko ang iyong tinig, pero natatabunan ng mga alalahanin, ng ingay ng mundo at ng abalang iskedyul. Patawarin mo ako sa mga panahong pinili ko ang kaginhawaan kaysa sa pagsunod.
Pero ngayon, ayokong manatili sa ganoong kalagayan. Gusto kong baguhin mo ang aking isipan ayon sa iyong salita. Gamitin mo ito upang palambutin ang aking pusong naging matigas. Turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo sa akin. Kung may bahagi ng aking buhay na taliwas sa iyong kalooban, ilantad mo ito. Kung may mga desisyong binuo ko base sa damdamin at hindi sa iyong katotohanan, wasakin mo ang mga ito at itayo mo akong muli sa pundasyong hindi matitinag. Espiritu Santo, gisingin mo muli ang apoy sa puso ko para sa salita ng Diyos. Bigyan mo ako ng bagong sigasig. Turuan mo akong pahalagahan ang bawat talata, bawat pangungusap. Naniniwala akong ang iyong salita ay buhay. Ito'y humihinga, kumikilos, nagpapagaling, at nagbabalik ng pag-asa. Kaya, Panginoon, buhayin muli ang nanlalamig kong espiritu. Kapag ang kaluluwa ko ay tila nasa alabok, iangat mo ako sa pamamagitan ng iyong salita. Kapag mabigat ang aking puso, hayaan mong itaboy ito ng iyong katotohanan. Gawin mong kanlungan ang iyong salita kapag ako'y natatakot. Gawin mong sandata ito laban sa mga kasinungalingan ng kaaway. Gamitin mo itong salamin upang makita hindi lang ang aking kahinaan, kundi ang aking hinaharap kasama ka. Gaya ng sinasabi sa Hebreo chapter 4 verse 12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas pa sa alinmang espada. Kaya Ama, tagusin mo ang lahat ng ingay sa puso ko. Linisin mo ako, palayain mo ako mula sa tanikala ng kasalanan. Bigyan mo ako ng liwanag sa gitna ng dilim, ng lakas sa oras ng panghihina, ng kapayapaan sa oras ng lungkot, at ng tapang sa oras ng pangamba. Higit sa lahat, turuan mo akong mamuhay ayon sa iyong salita. Naway ang buhay ko ang siyang maging patotoo, higit pa sa aking mga salita. Salamat sa regalo ng banal na kasulatan. Salamat dahil kahit maligaw ako, itinuturo mo pa rin ang daan pabalik. Salamat dahil sa bawat yugto ng buhay ko, matatagpuan kita sa iyong mga pangako. Sa pangalan ni Jesus, ito ang panalangin ko. Amen.
Kung naramdaman mong kinausap ka ng Diyos ngayon, isulat mo sa comments ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang ipaalam sa amin. Ipagkakaloob naming may kagalakan ang panalangin para sa iyo. Nawa'y sumainyo ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo, ngayon at magpakailanman.